Hoy, K-pop stans! Malayong tapos na ang tingi era ng E, and EXO-Ls in the Philippines are getting another treat. Guess who's coming to Manila this November? None other than the amazing Chen. Kaka-announce pa lang ni Chen ng kanyang upcoming Beyond the Door Asia Tour at isa sa mga stop ay dito mismo sa Manila. Sa November twenty-three, he'll be performing at the New Frontier Theater and fans is already buzzing with excitement. Ibinahagi ni Chen ang mga petsa ng paglilibot sa kanyang X account na kinabibilangan ng iba pang mga paghinto sa Taiwan, Thailand at Malaysia. May espesyal na gabi ang Maynila kasama ang mga nakakapanabik na ballad ni Chen at hindi na kami makapaghintay na maranasan ito ng live. Pero teka, marami pa. Ito na ang pangalawang pagkakataon ni Chen na mag-perform sa Pilipinas bilang solo artist. Huli siyang bumisita noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa kung saan nagtanghal siya kasama ang kapwa miyembro ng E X O na si Xiumin. Ngayon, si Chen ang pinakahuling miyembro na nag-anunsyo ng sarili niyang solo event sa Pilipinas at naging bahagi na ito ng tinatawag ng mga fans na tingi era ng E. Para sa inyo na hindi pamilyar sa termino, ang tingi ay isang salitang Filipino na nangangahulugang pagbili sa maliit na dami. Ang EXO-Ls ay gumawa ng terminong tingi era upang ilarawan kung paano ang mga miyembro ng E ay nag-iisa na gumaganap sa bansa sa halip kaysa dumating bilang isang buong grupo. Lahat ay nagsagawa ng kani-kanilang mga palabas ngayong taon sina Baekhyun, Suho, at Xiumin, at si Chanyeol ay nakatakdang magtanghal sa susunod na buwan. Si Chen ay binihag kami sa kanyang malalakas na ballads mula pa noong dalawang libo at labing siyam nang ilunsad niya ang kanyang solo career. Sa mga kanta na nakakaantig sa puso at isang boses na one of a kind, siguradong magiging emosyonal ang kanyang concert sa Manila. Kaya, markahan ang iyong mga kalendaryo, EXO-Ls. Nobyembre dalawampu't tatlo sa New Frontier Theater, handa si Chen na dalhin tayo sa Beyond the Door. Manatiling nakatutok para sa mga detalye ng ticketing dahil hindi mo gustong makaligtaan ito. Excited ka na bang makita ng live si Chen? Ipaalam sa amin sa mga komento kung anong kanta ang inaasahan mong ipe-perform niya. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang K-pop updates. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod, patuloy na suportahan ang iyong mga paboritong artista.